Minsan sa buhay, may mga taong ang hangarin ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa iba, mga taong handang suungin ang panganib, makamit lang ang layunin, kahit kapalit nito ay buhay. Ito ang kwento ni Engineer Philip P J Santiago the Second, isang ordinaryong Pilipino, pero may hindi pangkaraniwang tapang at puso. Bago ang lahat, pa-like, subscribe and click the notification bell button para laging update sa tuwing maglalabas ako ng bagong video. Mount Everest, ang pinakamataas na bundok sa buong mundo. Isa ito sa pinakadelikado at pinakapangarap na akyatin ng sinumang mountaineer. Marami na ang nagtagumpay, pero marami rin ang hindi na nakababa. Isa sa mga pinakahuling sumubok marating ang tuktok ng Everest ay isang Pilipino. Si Engineer P J Santiago, kuwarenta y singko anyos, tubong Pilipinas, at isang batikang mountaineer. Pero ang tanong, bakit nga ba niya ito ginawa? Para saan ang pagsuong sa panganib? At ano ang tunay na kwento sa likod ng kanyang huling akyat? Bago pa man siya pumunta sa Nepal, matindi na ang paghahandang ginawa ni P J. Nagmarathon siya habang may suot na labinlimang kilong backpack. Inakyat niya ang mga bundok sa Europa, Amerika, at Asia, lahat ito bahagi ng kanyang matinding paghahanda. Dalawang beses siyang pumunta sa base camp ng Everest noong twenty twenty-three, para lang masanay ang kanyang katawan sa manipis na hangin ng Himalayas. Pero higit sa lahat, hindi lang para sa personal na karangalan ang kanyang ekspedisyon. Si Engineer P J ay may misyon, mag-akay ng awareness at suporta para sa mga batang may cancer, at para sa adbokasiyang Clean Water for All sa Pilipinas. Ang kanyang pag-akyat ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga bata, sa komunidad, at sa bansa. May twenty twenty-five, ang simula ng kanyang akyat kasama ang isang internasyonal na grupo na pinamumunuan ng Snowy Horizon Trek sa Nepal. Maayos ang simula, narating nila ang base camp. Mula roon, paakyat sila sa Camp one, Camp two, Camp three. Hanggang sa narating nila ang Camp four, ang tinatawag na Death Zone. Dito, sobrang nipis na ng hangin. Bawat hakbang ay parang sampung kilometro. Lahat ng kilos, delikado. Isang linggo bago ang kanyang pagkamatay, nabalot ng panganib ang kanilang grupo. Naipit sila sa isang avalanche. Si P J ay nawalan ng malay. May sugat sa mukha, malamig, hirap huminga, pero sa kabila nito, hindi siya umatras. Matapos ang anim na araw na pahinga, pinayagan siya ng team doctor na magpatuloy. Sa Camp four, habang siya'y nagpapahinga sa kanyang tent, hindi na siya nagising. Napagod, nilagnat, nilamig, at tuluyan ng binawian ng buhay. Ang kanyang bangkay ay naiwan sa taas ng mahigit pitong libo't siyam na raang metro, sa pinakamabangis na bahagi ng Everest. Sa kanyang pagpanaw, hindi lang isang mountaineer ang nawala, kundi isang ama, kapatid, kaibigan, at bayani.
Marami ang nalungkot, marami ang nagtanong, sulit ba ang kanyang sakripisyo? Pero ang sagot, makikita natin sa kanyang misyon. Dahil kay P J, maraming bata ang muling nagkaroon ng pag-asa. Marami ang namulat sa kahalagahan ng malinis na tubig. At higit sa lahat, ipinakita niya sa buong mundo na ang Pilipino, kahit gaano kaliit sa mapa, ay may puso at tapang na kayang tumindig sa tuktok ng mundo. Hindi man narating ni P J Santiago ang mismong summit ng Everest, naabot naman niya ang tunay na tuktok, ang rurok ng kabayanihan. Ang kanyang kwento ay hindi kwento ng pagkabigo, kundi kwento ng tagumpay ng puso, ng sakripisyo, at ng tunay na pagmamahal sa kapwa. Engineer P J Santiago, isang bayani, isang inspirasyon, isang alamat.